Magandang umaga! Narito na ang PTV Balita Ngayon. Limang engineers at air quality specialists mula sa Department of Environment and Natural Resources ang makikipagtulungan sa mga scientists ng National Aeronautics Space Administration o NASA ng Estados Unidos para suriin ang level ng polusyon sa ilang lugar sa bansa. Maglulunsad sila ng scientific research flight mula bukas hanggang Pebrero 15 at kukuha ng sample ng hangin sa Metro Manila at mga karatig rehiyon, maging sa Ilocos Norte, Cebu at Palawan. Katuwang ng NASA at DENR dito ang Philippine Space Agency at iba pang eksperto. Pagsasama-samahin naman ang mga datos na makakalap sa himpapawid, satellite air quality model at ng monitoring and research observation na nakapwesto sa lupa. Ang resulta ng pagsusuri ay gagamitin ng DENR sa paggawa ng mga patakaran na makakabawas sa air pollution. Target din nilang makapagbigay ng impormasyon sa publiko at iba pang ahensya ng gobyerno kaugnay sa kung paano matutugunan ang problema sa polusyon. Naging matagumpay ang resupply mission ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Rozul Reef sa West Philippine Sea. Mag-aalas 3 ng hapon noong February 5 nang ilunsad ang misyon gamit ang BRP Datu Sanday. Naghatid ang ahensya ng pagkain, inumin, gamot, langis, pump boat at iba pang tulong sa 16 na Pinoy fishing boats na naroon. Ayon sa BFAR, di tulad ng mga nagdaang misyon na naglipana ang nasa 30 Chinese vessels at maritime militia, hindi namataan ang puwersa ng China at di hindi sila nakatanggap ng anumang radio challenge habang isinasagawa ang resupply mission. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!